Magandang araw, mga kababayan. Ako si #WokwithLan at ngayon ikukwento natin ang isang laban na hindi lamang para sa Caloocan, kundi para sa prinsipyo ng tunay na pagbabago. Ang kwento ni dating Senador Antonio Sonny Trillanes IV, isang lalaking kilala sa kanyang tapang, prinsipyo at walang takot na laban kontra katiwalian. Ngayon, hinahamon niya ang isang makapangyarihang dynasty political sa Caloocan City, ang pamilya Malapitan. Pero mga kaibigan, kaya ba niyang talunin ang sistemang matagal nang nakaugat o ito na ba ang pinakamabigat na laban ng kanyang buhay? Kaya't samahan ninyo ako sa susunod na mga ilang minuto ng masinsinan, masigla at matalinong talakayan. Huwag kalimutang i-hit ang subscribe button, i-like at i-share itong video na ito para maabot natin ang mas maraming Pilipino na naghahangad ng pagbabago. Tara, simulan na natin. Si Sonny Trillanes ay hindi basta-basta politiko. Siya ay isang dating opisyal ng Philippine Navy, isang decorated captain na naging bida ng Oakwood Mutiny noong 2003. Bakit siya sumali sa mutiny? Hindi dahil gusto niya ng gulo, kundi dahil gusto niyang ilantad ang katiwalian sa militar at ang nakakasuklam na kondisyon ng ating mga sundalo. Noong 2007, habang nakakulong, tumakbo siya bilang senador. Sino mag-aakalang mananalo siya? Kahit mga survey noon, wala siya sa Magic 12. Pero mga kaibigan, nanalo siya dahil sa suporta ng sambayanan. Sa Senado, kilala siya sa kanyang anti-corruption drive. Sino ang tumindig laban kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo? Sino ang naglaban kay Rodrigo Roa Duterte sa kanyang war on drugs? Si Trillanes. At ngayon, sa Caloocan, hinahamon niya ang pamilya Malapitan na mahigit isang dekada ng hawak ang poder ng lungsod. Pero bago natin pag-usapan ang labanang ito, alamin muna natin kung bakit mahalaga ang laban na ito. Kung kaya't kung gusto ninyong malaman ang buong kwento, huwag kalimutang i-subscribe at i-activate ang notification bell. Ang Caloocan City ay isa sa mga pinakamalaking lungsod sa Pilipinas na may 1.6 milyong residente at 700,000 na botante. Pero sa kabila ng laki nito, bakit parang nahuhuli ito sa progreso? Ayon kay Trillanes, ang sagot ay simple: katiwalian sa City Hall. Ang pamilya Malapitan ay hawak ang Caloocan mula pa noong 2004. Si Oscar Malapitan ay naging vice mayor, congressman at mayor mula 2013 hanggang 2022.
Ngayon, ang kanyang anak, si Along Malapitan, ang kasalukuyang mayor at si Oscar naman ay kongresista. Ito, mga kaibigan, ang klasikong halimbawa ng political dynasty. Ayon kay Trillanes, ang pondo ng Caloocan ay nawawala dahil sa katiwalian. Ghost employees, overpriced procurement, hanggang 2 bilyong pisong nawawala daw. Pero sabi ng kampo ni Malapitan, marami silang nagawa mula ayuda para sa senior citizens hanggang infrastructure. Kaya naman, tanong ko sa inyo, sino ang paniniwalaan natin? Kung gusto ninyong malaman ang sagot, i-post muna at i-share itong video na ito sa mga kaibigan nyo sa Caloocan. Noong September 2024, opisyal na inihayag ni Trillanes ang kanyang kandidatura sa Caloocan City sa ilalim ng Aksyon Demokratiko. Ang kanyang plataporma, tapusin ang katiwalian, itaas ang serbisyo publiko at gawing sentro ng negosyo ang Caloocan. Narito ang ilan sa kanyang mga pangako. 1,000 piso monthly allowance para sa senior citizens mula 500 pesos. 2,000 cash assistance para sa estudyante ng UCC. 1,000 rice subsidy para sa mga guro at barangay workers. Emergency Management Command Center para sa mga sakuna. Pero mga kaibigan, hindi madali ang laban. Ayon sa SWS surveys noong March 2025, 85% ng botante ang sumusuporta kay Along Malapitan, habang 10% lamang ang kay Trillanes. Bakit ganito? Dahil sa matagal ng patronage politics ng Malapitan, ang kanilang orange branding ay makikita sa lahat mula sa mga proyekto hanggang sa mga Noche Buena packages. Pero seryoso, ito ang hamon. Paano malalabanan ang isang sistemang nakaugat sa pera at impluwensya? Kaya't mga kababayan, kung naniniwala kayo sa laban ni Trillanes, i-like at i-comment sa baba. Sonny para sa Caloocan. Si Trillanes ay inspirado kay Pasig City Mayor Vico Sotto na nagtagumpay laban sa dinastiyang Eusebio noong 2019. Tulad ni Vico, gusto ni Trillanes na ipakita sa mga botante ng Caloocan na may alternatibo sa patronage politics. Ang kanyang slogan, Bagong Caloocan, ay sumasalamin sa pangarap ng isang lungsod na malaya sa katiwalian at puno ng pag-asa. Pero mga kaibigan, hindi ito madali. Si Vico ay nagtagumpay dahil sa solidong suporta ng kabataan at middle class. Sa Caloocan, ang North Caloocan, lalo na ang Bagong Silang, ay balwarte ng Malapitan. Kung gusto ni Trillanes na manalo, kailangan suyurin niya ang lugar na ito. At dito mga kaibigan, kailangan natin kayong mga kabataan. Kung gusto ninyong makita ang pagbabago sa Caloocan, i-share nyo tong video na ito sa inyong mga kaibigan at sabihin, kami ang bagong Caloocan.
Si Sonny Trillanes ay hindi estranghero sa mahihirap na laban mula sa Oakwood Mutiny hanggang sa kanyang laban kay Duterte. Palagi siyang tumindig para sa tama kahit sa impopular, pero sa Caloocan, ang laban ay hindi lamang kontra dinastiya. Ito ay laban para sa hinaharap ng 1.6 milyong residente. Ayon sa mga residente, maraming problema ang Caloocan. Mataas na krimen, basurahan, baha at kakulangan ng serbisyo. Si Trillanes ay nangangako ng reforma mula sa rehabilitasyon ng drug addicts hanggang sa pagpapadali ng business permits. Pero ang tanong, kaya ba niyang baguhin ang isang lungsod na sanay na sa lumang sistema? Kaya't mga kababayan, oras na para magdesisyon. Gusto niyo ba ng bagong Caloocan? Kung oo, suportahan natin si Sonny Trillanes. Pero bago natin tapusin, gusto ko kayong i-challenge. I-subscribe ang channel na ito at i-comment sa baba kung anong inyong pangarap para sa Caloocan. Mga kaibigan, ang laban ni Sonny Trillanes sa Caloocan ay hindi lamang para sa kanya. Ito ay para sa atin, tulad ng sinabi ni Edmund Burke. Ang kailangan lang para manalo ang kasamaan ay ang katahimikan ng mga mabubuti. Si Trillanes ay hindi tahimik, siya ay lumalaban. At ikaw, handa ka na bang sumali sa laban? Kaya't huwag kalimutang i-subscribe ang channel na ito, i-like at i-share sa inyong mga kaibigan. Ang susunod nating episode ay tungkol sa isa pang kwento ng pagbabago sa politika, kaya abangan ninyo. Ako si #WokwithLan at hanggang sa muli, magandang Caloocan, magandang Pilipinas.